Eto pala, sige, since you mentioned that, oh, yung, yung episode nung uh, pagdinig sa uh, sa budget ng Office of the Vice President, ano yung tumatakbo sa utak nyo? How do you think the Vice President would uh, would behave or carry herself pagpalo ng susunod na pagdinig or yung susunod na budget briefing?
Well, kung ikaw ay may merong kaunting element ng, ah, circumspection, susuriin mo yung ginawa mo nung nakaraang linggo at mag-a-adjust ka accordingly. Pero duda ako kung merong sense of circumspection yung Vice President. Baka <clears throat> either hindi siya dumalo, no, bahala na kayo, reject niyo yung budget ko o hindi, or dadalo siya na gano'n pa rin yung kanyang attitude, no? Pero hindi siya mag, ah, duda ako kung siya ay mag-a-adjust. Dahil wala akong nakikita sa kanyang element ng circumspection. Parang yung kwan, parang yung, ah, press con ni Digong kahapon. Biro mo, na-link na sa drugs, na-link na sa Pogo, na-link na sa money laundering si Michael Yang, na lumabas na ng bansa, nagtatago na, dinidepensahan pa rin niya. Si Lao na, ah, nakasuhan na together with the former, ah, health secretary, eh, dinidepensahan pa rin niya na ang labo nga ng depensa niya kung narinig mo, di ba? Eh, kanyan eh, brad ko yan eh, at saka tumulong sa akin sa kampanya. <clears throat> Parang anong kinalaman nun <laughs> doon sa kanyang kaso? Kaya mukhang yung mag-ama parang, ah, talagang sanay sila sa non sequitur eh. Yung walang kinalaman doon sa pinag-uusapan. Walang kinalaman doon sa binabanat sa kanila. Yung kay Michael Yang, an-, anong sabi niya, ah, kahapon? Eh, nagkukuhan yan eh.
Ano?
Ah, marami ang koneksyon sa China. Marami ang pinapasok ng mga negosyante. Eh, <laughs> hindi, wala namang, wala namang kinalaman yun doon sa mga issues na binato kay Michael Yang eh. Kaya tingin ko yung tanong mo kanina, hindi ako magugulat na yung Vice President, katulad ng kanyang tatay, ay hindi mag-a-adjust ng strategy.
Hindi yung dati ko pa ano, pinagtataka rin dito kay uh, dating Pangulong Rodrigo Duterte nung nandun pa siya sa Malacanang. May parang, ba't siya may mga bagay na sinasabi na sa tingin mo hindi niya dapat sinasabi? Kasi it would reflect badly on him, di ba? Kunwari, pinagtatanggol yung yan, sina Michael Yang, hindi nakakagulat na inuulit pa rin niya ngayon. Di ba the best uh, thing to do is to shut up, di ba? Para hindi madikit sa'yo.
Yes.
Pero bakit siya ganun, di ba? Uh,
Nung dat-, nung dati kasi he can get, he, he can get away with it eh. Di ba? Yung, ah, tawagin niyang stupido ang Diyos, murahin niya ang Pope, mag-rape joke siya, di ba? Ah, sasabihin niya na ipapatay ko isang daang libong tao na itatambak ko sa Manila Bay. He, he can get away with it. Ngayon, hindi na eh. No? From a high of ninety-one to ninety-three percent noong twenty twenty-one, eh, siya ay around forty percent na lang ngayon. So, hindi na nagwo-work yung ganong klaseng magic.
At, ah, tingin ko yun din ang, ah, yun din ang, ah, tragedy ni, ah, ni Vice President Sara Duterte. Halos lahat ng survey pababa siya, eh, 'di ba? Ibig sabihin hin yung, ah, yung kanyang dating asta na like the like the father, ah, she can get away with it, hindi na umuubra ngayon, 'no? At tingin ko ako pupusta itong after nitong, ah, kanyang, ah, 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 attitude dito sa Senate at saka dito sa sa Congress, tingin ko patuloy siyang bababa sa mga susunod na survey. Tingin ko, ah, ah, alam mo naman hindi naman tayo ganyan kagaling sa mga survey na ganyan, 'no.
Oo nga.
Sila Ronnie ang magagaling diyan, so pero kaya tayo nanghuhula na lang.
O, oo nga. Oo nga. Kaya nga hindi ako naniniwala. Kaya hindi ko ina-indulge eh. Ito na lang, nagbabasa ako ng comment eh.
Ang dali Ang dali mo naman magkagaling.
O si Ina Andolong nanonood oh. Ha?
Ba aba, oo, oo, idol 'yan. Ah, hindi ka man lang nagsabi.
Si Ina Andolong. Ha?
Hindi ka man lang nag, ah, alinlangan, 'no?
Wala sa, sa akin, it doesn't, ano, it doesn't merit any response.
<chuckles>
Any shape or form.
Ah.
Wala.
'Yan, 'yan.
Worse than the response of the Vice President. Si Vice President kasi sumasagot pa eh.
<chuckles>
Diba? Nga pala to, muntik ko makalimutan. Hi Ina, good morning dyan sa Windsor, Ontario.
Hi, Ina.
Hi Ina. Oh, aga dyan ah.
Oh, baka baka magkita kayo ni Henry Omaga Diaz diyan. Alam ko diyan yata pupunta si Henry. <chuckles>
Parang alam ko yun eh, pero ba- bakit nare-reveal?
<laughs>
<laughs> Let him reveal that. Grabe naman, oh. Oo, may, may nakapagsabi rin sa akin dati.
Akala ko akala ko
Oo. Kaya di ako nagulat.
akala ko open secret, akala ko open secret.
Hindi, <laughs> ang problema, hindi tayo dalawa nag-uusap lang dito. May nanonood ngayon eh. Grabe naman yan.
Oh, sorry, sorry, sorry na, sorry na 'no, sorry na. Eh, hindi kasi ako sanay na nagpupusit-pusit, eh.
Okay. So basically, ang you're anticipating that the, the Vice President would be the same dito sa, sa September tenth. Pero more or less, basa naman ng mga congressmen din yung galaw niya eh, no?
Yeah, hmm.
Tsaka meron bang, meron bang ano, meron bang katotohanan yung uh, kanyang suspecha na balak siyang kuyugin? 'Di ba? Sabi niya meron script.
Well, yun, tingin ko ay, ah, totoo yun 'no. Dahil, ah, tingin ko sabi ko nga ay, ah, ah, going for the jugular na yung mga yung mang yung, ah, mga kaalyado ng presidente. Ah, hindi na hindi na wala ng patumpik-tumpik, talagang didiretsuhin na nila. At, ah, nagbigay naman ng, ah, dagdag na kadahilanan yung Vice President para gawin yun, 'no, para gawin yun. Kaya, ah, ayun lang, ah, kung may strategy siya na siya ay kaawaan, sabi nga niya kino-crucify siya, duda ako kung merong ganong klaseng, ah, mangyayari na siya ay kakaawaan. Parang yung kanyang asta dun sa nakaraang linggo ay hindi kaawa-awa, eh, hindi kaawa-awa. Kaya, ah hin itong ginawa niya will take its toll.
When you say mukhang tutuluyan, when you say tutuluyan po, ano ibig sabihin?
Negative.
Ito ba impeachment na?
Well, ah, tingin ko hindi dahil dine-deny ng Congress, eh. Tingin mo ba, ah, tutuloy dahil dine-deny ng Congress?
Ako kasi basta dininay ng Congress ng mga mambabatas na akin, naniniwala ako dun.
Tuloy.
Na tuloy.
Yeah, yeah.
<laughs> Naniniwala ako na tuloy.
Tuloy na.
<laughs>
<laughs> 'Di ba? Exactly.
Tama ba ako? <laughs>
Oo.